Hello, mga ka-Bicol Farm! Dahil tapos na ang Holy Week, April 1, 2024, kami ay pabalik na ng Maynila at ang aking asawa ay hinatid kami sa bus terminal. At nung siya ay umuwi na sa aming bahay, dumiretso siya agad sa may kulungan ng aming inahin at doon nakita niya na may pagala-gala ng mga biik at nanganganak na nga ang aming inahin. So yan, nakikita ninyo, may ilan na na kanyang inasikaso, pinunas-punasan upang ito ay makahinga ng maayos. So tinulungan siya ng aking bayaw, ang kanyang kapatid. Yun ang mga nagputol ng kanilang mga ngipin at inalagaan. So excited ang lahat sa pagnganganak ng aming inahin. So yan ang aming inahin. Nagkaroon po ng limang blessings or limang biik. At iyan ay trial and error namin sa pag-aalaga ng baboy kung kami ay maging successful. At so iyan yung aming unang inalagaan nung nandun na ang aking asawa sa Bicol. So iyan ay isang uri na chapsoy na uri ng baboy. So yan, inalagaan namin at hanggang sa siya ay naglandi, yan, nanganak siya ng lima. So blessed na kami kapag ka nagbigay sa amin ng limang malulusog na biik. So hindi nahirapan ang aking asawa nung nanganak itong aming inahin dahil kusa lang lumalabas, wala nang kaarte-arte si Mama Pig sa panganganak. So salamat din sa pag-update sa akin ng aking pamangkin. Shout out kay Nene na palaging nag-video at para may mai-upload ako dito sa aking channel. So yan po ang aming malulusog na mga biik. Merong dalawang kulay brown at merong tatlong kulay white na namana sa tatay or sa barako na nagkasta sa aming Mama Pig. So salamat sa blessings. Iyan ay 3 days old na ang mga biik na iyan. So malulusog at maliliksi ang aming mga biik na talagang blessings from above. So biruin mo, April 1, kauna-unang araw ng buwan ay mayroon tayong blessings agad. So maraming maraming salamat, Lord.